Kikilalanin natin ang dalawang mag-asawang Filipino na nagbakasakali at nakipagsapalaran dito sa kabilang panig ng mundo para mag-alaga ng baboy.
Come in po. Tuloy po kayo sa aming bahay.
Ay, come in. Sige, pasok na tayo sa kanilang bahay.
Yung Ireland po, hindi namin kilalang bansa yun. Ang alam ko lang Canada, Australia.
How is the life in the Philippines?
So, yung life po namin sa Pilipinas is mahirap po. Sa isang buwan, ang day off mo lang, 2 araw po. So, straight po yun na papasukin mo Lunes hanggang Linggo. Kapag po ikaw ay piggery worker, mababa lang po yung sahod mo. Yung isang buwan salary ko dito, parang isang taong salary ko sa Pinas. Grabe, yung homesickness naramdaman ko.
Mm.
Mag-isa ka tapos, wala yung anak mo, wala yung asawa mo, ikaw lang. Parang ano, ginagawa ko na lang libangan, lalabas ako, magbibideo ako, magti-TikTok ako, pero kapag ka pupunta ka na ng kwarto, ay, ang bigat.
Mm.
Sanay kami sa hirap.
Oo.
Pero yung bigat sa puso na malayo ka sa pamilya mo, yun yung mahirap. Ay, hindi kami gigive up kasi andito na kami eh.
Mm. Mm.
Kaya laban na lang. Halos, ano na, humalik na kami sa puwet ng inahin. Dinudukot, tapos syempre po, face to face na kayo ng puwet at saka yung, oo, ganun po.
<laughs> Seryoso?
Grabe, oo, mahirap.
Buhay OFW sa Europe, guys. Pag naririnig nyo siguro to, ang naiisip nyo ay ang mga sikat na lugar, magagandang tanawin, at magandang klima dito sa Europa. Sa araw na to guys, pag-uusapan natin ang tunay na realidad. Kikilalanin natin ang dalawang mag-asawang Filipino na nagbakasakali at nakipagsapalaran dito sa kabilang panig ng mundo para mag-alaga ng baboy, para kumita ng euros, syempre para sa kanilang pamilya at sa kanilang mga pangarap. So guys, for today's episode of our OFW Diary series, samahan nyo kami sa kanilang tahanan. Pag-uusapan natin ang tunay na buhay ng isang piggery worker dito sa bansang Ireland. Katok tayo.
Hello po.
Hello! Hello mga kabayan. Ito pala yung mic niyo.
Hello po. Ako po si Amelia or Amelrose Labiano.
Ako po si Aljun Labiano.
Come in po. Tuloy po kayo sa aming bahay.
Ay, come in. Sige, pasok daw tayo sa kanilang bahay. Charlie, Charlie, come in.
Pasok.
Pasok daw tayo, tara.
Pasok, Charlie.
<laughs> So guys, yan, nandito tayo sa loob ng bahay nila, Amelrose at ni Aljun. Gano'n na kayo katagal dito sa Ireland?
So ano po, 1 year and 6 months.
So, kamusta ang buhay dito sa Ireland?
So, yung pamumuhay po dito ay medyo mahal, pero napaka-different po doon sa way ng pamumuhay sa Pilipinas.
Mm. Okay. Mamaya pag-usapan natin kung ano yung mga difference, no? Pero ngayon, ipasyal mo naman kami sa inyong munting tahanan.
Oh, sure po. <laughs>
Pasok natin dito sa, makikita natin ang kanilang kitchen.
Ayan po. Makikita niyo yung aming kitchen. So, ngayon po, gumagamit kami ng electric din. Dito sa kitchen, meron tayong hugasan, syempre.
Mm.
<laughs> So, then, andito yung mga skempardos kemidus namin.
<laughs>
<laughs> Yung pong mga cabinet, ayan po yung laman yun ay mga ano natin, tawag dito.
Wait lang.
Mga panglagay po, mga sauce, asin, betchin, ganyan. Then, dito naman po sa kabilang side, andito yung mga pinggan, mga baso, tasa. Then, dumako naman po tayo dito. Kung makikita nyo, andito na po yung napakalaking sofa.
Yung sofa.
Then, yung table namin. Tapos po, dito naman po sa ating likuran, sa harapan na, yung aming TV.
So, all in na po tayo pagpasok nyo pa lang. <laughs> So, nandiyan na yung kitchen, salas, TV din, yung table para sa kainan. So, ngayon naman po, dumako tayo dito sa ating room. Come here, room tour tayo. So, dito pala sa aming caravan ay meron kaming dalawang kwarto tapos isang CR. So, tara na!
Pasukin natin.
Ay, <laughs> parang akong artista na. Ang liwanag.
Parang ganyan sa shooting, no?
<laughs> Oo.
Question number 1. <laughs>
<laughs> Q&A ka na.
Pakilala daw muna kayo. Ulit. Sa ating mga audience.
Ikaw muna.
Ito muna.
Oh, ikaw may dalang mic.
Ako po si Aljun Labiano.
At ako naman po.
At ako naman po si Amelia.
<laughs>
<laughs> Ako si Amelrose Labiano. Yan, aka mga kapigi.
Oo.
So, ayun.
Oo. Ano yung nakapag-udyok sa inyo nang pumunta dito sa Ireland?
So, yung nakapag-udyok po sa amin is yung friend namin. So, inano niya kami, hinikayat niya kami na mag-apply dito sa Ireland.
Oo.
Pero yung Ireland po, hindi namin kilalang bansa yun. Ang alam ko lang, Canada, Australia, grabe ano.
Mm.
Ganun lang po. Then, sabi niya, try mo kasi walang mawawala. Then, ang ginawa niya, na-recommend niya po ako dun sa agency na Potential.
Pero ano tayo, mag-rewind muna tayo sa from the beginning.
From beginning.
How is the life in the Philippines?
<laughs> So, yung life po namin sa Pilipinas is mahirap. So, sa Pilipinas po, kaming mag-asawa doon, dati, piggery worker kami doon. Ang hirap kasi may anak kami na malayo sa amin. Every 3 months lang po kami nakakauwi doon sa anak namin. Nag-decide po kami na umalis sa pagbababuyan. Kasi nga po gusto kong mabantayan yung anak ko. Kasi hindi niya na ako kilala. Oh, kasi po nasa Bicol siya nung time na yon.
Bakit malayo?
Then parang 3 months iniwanan ko na. Kasi nag-work ulit ako.
Ah, ang work mo nasa tech.
Kasi kailangan. Nasa ano po siya, Tiaong Quezon. Doon po kami nagkakilala nito.
Mm.
Doon nabuo yung ano namin, love story.
Ah.
<laughs> Sa Piggery Farm.
<laughs>
Then, nung time na po yun na parang kailangan na naming mag-decide na umalis doon sa farm dahil may baby na kami. Tsaka hindi na nga po niya kami kilala. Nag-ano po kami, naghalaman naman. Ako po yung nagmamanage ng buong farm. Ganon.
Oo.
Pero ang mga tanim po doon ay talong, okra, sitaw, and etc.
Mm. Ah, you mean halaman na farm?
Yes, halamanan, farm din po siya.
Ah, oo.
So parang, kasi yung ako naman po kasi is agricultural graduate. So general.
Ah, okey.
So pwede ko po siyang pasukan lahat. So yung nag-push po sa akin para makakuha ng agriculture is ano lang po, scholarship. So yung bala ko talaga ay magpulis.
Okey. Ah, talaga?
Pero dahil hindi kaya ng family ko na makapag sustento para sa pagpupulis.
Mm.
So sabi nila ang available lang daw na course na maraming scholarship na pwede kong pasukan is yung agriculture. So pinush ko na. Kesa naman po sa hindi ako makapag-college, 'di ba?
Mm. Gusto mo talaga makapag-college?
Oo, gusto ko kasi Na-inspire po ako sa lahat ng kaklase ko nung high school, lahat sila magka-college. So, parang gusto ko mag-college din.
Ikaw ba yung breadwinner sa inyo?
Opo, masasabi kong ako kasi ako lang po yung kaisa-isang nakapag-college sa aming limang magkakapatid.
Talaga? Agricultural graduate ka rin?
Hindi po, high school lang po ako.
High school. Ah, mag-iba kayo ng ano, qualifications. Ah, Jun, paano ka napunta sa piggery?
Bali po, hinikayat din po ako nung pinsan ko na mag-try magtrabaho sa piggery. Bali po, nagustuhan ko din po nung napunta na ako doon. Bali po, nag-start ako ay 2014.
Kamusta yung life as a piggery worker sa Philippines?
Dun sa Pilipinas po, mahirap. Mahirap yung trabaho kasi everyday ka magtatrabaho. Alam mo yung po ba yung pahinga lang dun is kapag ka ikaw ay nag-day off. Po, sa isang buwan, ang day off mo lang, 2 araw. Po, so straight po yun napapasukin mo, Lunes hanggang Linggo. 8 hours lang naman po yung pasok, kaso nga lang po yung ang mahirap doon, everyday kang papasok.
Ah, okay.
So kagaya namin, nung time na po yun, nung mag-asawa na kami, within 3 months po before kami umuwi, kasi iniipon namin yung 2 days, 2 days every month. Kasi kung uuwi kami, eh Bicol pa po yung uuwian namin, napakalayo. So kulang po yung 2 days.
Ilang oras yung biyahe?
12 hours?
Nasa 12 hours.
12 hours po, pinaka matagal na oras na po yun.
Wow.
So ang ginagawa namin, every 3 months kami umuwi. So at ang isa pa po, yung sahod sa Pinas. Kapag po ikaw ay piggery worker, mababa lang po yung sahod mo. Even ikaw ay graduate or mayroon kang position as a leader or supervisor.
Oo.
Ako before 14K po monthly.
Ang sahod ko doon ay 3K 1 month.
Ah, talaga? Mas mababa sa kanya.
Kasi nauna po siya doon.
2014.
Pero wala kayong may binabayaran kayong bahay?
Wala po, libre din po.
Ah, so doon talagang stay in kayo doon sa...
Opo.
Ah, ganun ba pag pig farm? Talagang stay in ka sa isang lugar?
Opo, kailangan po talaga.
Sa farm?
Kasi doon po sa Pinas, napakahigpit po when it comes to biosecurity. Ayan po, magda-downtime ka. Halimbawa, mayroon sila pang isang bahay doon na doon ka magda-downtime within 2 days bago ka pa makapunta dito. Then, pagkapunta mo dito, kinabukasan saka pa ka papasok doon sa loob.
Para sa health ng mga baboy. Para di magkasakit.
Yes po. Kasi 'di ba doon sa atin sa Pinas, napakadami ng sakit.
Pwede niyo bang i-describe sa amin yung process ng pag-a-apply ng job dito sa Ireland bilang piggery worker?
Kasi recommended po ako kaya parang ang bilis ko po na interview. So within 2 days po ata after ko po nagpasa ng CV ko.
What do you mean recommended? May nagpasok sa'yo?
Yes po, nagpasok kay agency para po matawagan agad ako. So yung friend ko po na nauna na rito na si Byron, yes po.
Ah, sino nagsabi ni yung friend mo? Na nandito na? Ah, okay.
So, very thankful po ako sa kanya kasi nga po, nirecommend niya ako dun sa agency. Then si agency po, after ko magpasa nung CV ko, 2 days pa lang po, tinawagan niya na po ako. Then, after nung tawag, pinasahan niya po ako ng mga pwede pong possible questions. So, parang inihahanda niya na po ako din sa interview. Then, after 1 week po, wari ko yun is ano na, meron na pong nakuhang employer para sa akin. Nung time po na yon, dire-diretso yung interview.
Sabay ba kayo nag-apply?
Hindi po.
Ah, nauna ka.
Bali, ako po yung nauna. Tapos nung time po ng interview, di tapos na po ako, ano, sinabi ko po na kung pwede, Ipasok ko din yung asawa ko kasi po siya ay may 8 years experience sa babuyan.
Oo. Mm.
Tapos 4 years po.
Ikaw, ilan? Mm.
Tapos sabi ko pa sa kanila, currently working sa pig farm yung asawa ko.
Mm.
So sabi nila, pagpasa ko lang daw ng resume. So after po ng ilang araw, lumabas na yung result ng interview.
Mm.
So nakapasa po ako. May nakanote po doon sa aking papers na with his husband po. So kinuha nila to.
Oh. Wow, ang swerte niyo naman, 'no?
Opo. Tapos basta pinagpasa na lang po nila ako ng CV nito.
Mm.
Bali po, ito po ang aming CR.
Mm.
At ito naman po ang aming shower room.
Shower.
Ito po yung maliit na kwarto.
Mm.
So, hindi po namin nagagamit yung kwarto na to.
Opo.
Yan ang ginagawa namin, tambakan na lang po. Ayan po yung view natin sa labas.
<chuckles>
Ang ganda.
Oo. Pag may bisita kayo.
So, bali, ang dami naming kutsyon kasi yung isang kutsyon dun sa kabila dahil nga maliit po yung caravan. So, dinala muna nila dito dahil wala naman nga pong gumagamit itong kwarto namin dito.
Oo. Hmm.
Yes po, cabinet namin dito.
Opo.
So, tada! Ayan, makikita niyo po <laughs> yung aming mga winter jacket, mga puffer jacket.
Lagayan po ng aming mga jacket.
Ayan. So, then dito naman po, ang aming master bedroom. Tuloy kayo.
Ah. Pasok po.
Ang ganda ng lights.
Yes po. Then, meron din po
Ganda ng
Yan.
tayong bintana dyan. Meron kaming tig-isang cabinet ng aking husband. Tapos doon po sa kabila yung sa akin.
oo.
O, napakadami rin pong mga damit dyan.
Tapos meron 'tong CR?
Ayan po yung sa CR.
CR din po.
Opo.
Para po hindi na.
Lagusan.
Lagusan lang.
CR. <laughs> Lagusan pumunta sa CR.
Ah, ito na yun.
Opo.
Opo.
Okey.
Madami lang kasing pinto.
Oo. Kaya sabi ko 5 pinto yan.
Okey, akala ko ano 'to, parang ibang CR.
<chuckles>
Opo.
Same CR pa.
Nung time na dumating po kami ako dito, kasi ako po yung nauna, so doon pa lang po binili yung mga utensils. Kasi ang meron lang po itong bahay. Then yung mga kutsyon po, meron din. Pero yung kumot, unan, saka pa lang po binili nung araw na dumating ako.
Po.
Sila rin na-provide?
Opo, si company po yung bumili. Ultimo po yung aming mga pinggan, tawag dito, eto na, ang tawag dito?
Kaldero?
Kaldero.
Kaldero, ayun po, si company po yung nagbili niyan para sa amin. So yung time na yun, ang binili ko lang po ay yung laman ng ref namin. Po, may mini ref po kami dito, ayan, puno po ng laman kasi kagro-grocery lang namin nung last Friday. Every Friday yung grocery namin.
Ah, okey.
Wala po kaming service dito, bali, ano po, nung pag po Friday, si manager po namin, nag-aano siya, tawag dito, siya po yung naghahatid sa amin papunta sa bayan.
Mm.
Then dahil nahihiya na rin po kami, pagod na siya, nagta-taxi na lang po kami pabalik. Kaya kahit papaano, nakakatipid po kami sa pamasahe.
Oo.
So ako po, yung papers ko po is tumagal po ng 6 months. Kasi after ko po ma-interview, pinasalang po agad kami sa ano na, medical. Kasi nung nakuha na po yung result. After po medical, parang ang sunod po noon, kung good po yung result ko, tapos may permit na din po ako. Yung permit po, ano 2 months halos ko inintay.
Tapos po, pero hindi pa po nag-aano na dumarating yung permit, pinag-ano na kami, medical. Tapos yung visa po ay ano, dumating sa akin ay 6 weeks.
First impressions nyo dito sa Ireland?
Ako, yung grabe po yung lamig. Pero nung nandun po ako sa airport, di ba? Wala pa, normal pa. Sabi ko, sabi ang lamig daw dito. Diyos ko po, nung paglabas ko. <laughs> Ay, napakalamig. Tapos, yung nakita ko po sa paligid, kasi town pa, ano pa po kasi yung city pa eh, so Dublin. Pero nung malapit na po kami dito, nakarating na kami ng offer, sabi ko, grabe, ang ganda. Tapos may mga nakikita po akong parang kakaiba sa akin. Parang yung napapanood ko po sa mga TV. Parang magical, kakaiba. <laughs>
Tapos yung ano dito, halos sobrang linis talaga ang lugar dito. Kaya maganda talaga ang Ireland. Lalo na nung nakapunta na kami nung dun sa Cliff of Moher.
Ah, oh, sa Cliff.
Yun.
Ganda doon.
Parang ano lang, painting.
Oo, talaga.
Oo, kapag malayo ko, ang ganda.
Yun pala. Parang painting lang pero talagang sobrang ganda yung kung titingnan mo yung mga view dito sa Ireland.
Before kayo pumunta ng Ireland, may mga expectations ba kayo?
Ine-expect ko po hindi ko kakayanin yung lamig kasi sobrang payat ko dati. Mas payat pa po ako dati.
Ah, talaga?
Oo. Sabi ko, kaya ko kayang tumagal doon ng isang taon kasi ang lamig. Tapos ang ine-expect ko po may snow talaga. Yun yung ine-expect ko, may snow kasi never pa po akong nakaranas ng snow. Kasi ito yung first country na napuntahan namin.
Outside the Philippines?
Yes.
Ah.
Kaya po sobrang happy kasi magandang country yung napuntahan namin.
Pero nag-ano kayo, nag-fly na kayo sa Philippines?
Never pa po.
So first airplane ride nyo papunta ng Ireland,
Opo.
Yes! Tapos 19 hours.
wow. <laughs> Kamusta yung expectation nyo versus nung pagdating nyo dito?
<laughs>
Na-meet ba?
Opo, na-meet para sa akin kasi dun sa mga searching ko, ano yung mga green daw, tapos maulan, tapos merong, di ba yung autumn?
Oo.
Grabe, napaka-aesthetic. Yun talaga, oo.
Talaga.
Parang ano tawag dito, ang gustong-gusto ko dito yung autumn vibes.
Mm.
Oo, yung naglalagas na siya. Kasi para siyang drawing.
Dumating ka dito, ano, winter, ano?
Spring.
Spring. So, na ano mo na yung lahat ng, naikutan mo na.
Oo, spring ako. Oo, na ano, naikutan ko na. Kaya parang hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na andito ako sa Ireland tapos yung apat na season eh na-experience ko.
Oo. Na-experience mo na. Pero kamusta yung first month nyo rito?
Ako hirap na hirap kasi first time ako lang mag-isa. Grabe, yung homesickness naramdaman ko.
Mm.
Sobrang bigat. Umiiyak ako secretly after work.
Ah, secret.
Ayun na nga, oh, naluluha na ako. Bakit?
<laughs>
<laughs> Kasi nung time na yon mag-isa ka tapos wala yung anak mo, wala yung asawa mo, ikaw lang.
Mm.
Parang ang pait.
Mm. Kahit na maganda yung lugar na kinalalagyan mo.
Sobrang mahirap. Parang ano, ginagawa ko na lang libangan, lalabas ako, magbibideo ako, magti-TikTok ako, pero kapag ka pupunta ka na ng kwarto, ay, ang bigat.
Mm. Mm. Kahit na may video call, no?
Oo, iba. Tapos yung anak mo magmamama sa'yo, "Mama, kailan ka uuwi?
Oo.
Kakaalis ko lang anak, papauwiin mo na ako."
<laughs>
Oo, yung mga gayon. Nakakadurog ng puso. Laging ang bigat. Siguro sabi ko homesick yon. Tapos after 2 months kasi dumating na siya, iba na. Laking bagay na may partner ka na kasama.
Malaking bagay. Mm. Kung wala, mahirap talaga.
Mas lalo na.
Mahirap.
Mahirap na yung mag-isa. Mahirap na ngayon, dalawa kayo, pero mas mahirap kung mag-isa ka.
Mas mahirap kapag mag-isa. Kaya siguro yung, di ba may mga Pilipino na hindi kinakaya, umuuwi na lang.
Naisip niyo ba na parang nung habang nandito kayo within the first year na parang uwi na lang tayo?
Ay, hindi.
Hindi po. Never naming naisip Kahit mabigat kasi nandito na kami eh.
Hindi.
Ang laki na ng opportunity na binigay sa amin. So parang hindi namin kayang i-give up. So, sabi ko, tuloy lang, kaya natin to.
Baga, oo, para sa pangarap, para sa pamilya.
Oo.
Isa lang anak niya, di ba?
Isa.
Anong name niya?
Stacy Miel. Hi anak! <laughs> Nandito na ako sa TV.
<laughs> Pwede niyo bang i-describe sa amin paano yung typical working day niyo dito sa isang pig farm?
<laughs> I miss you! Gigising kami ng mga 5:30. Nag-a-alarm na po ako ng 5:30. Then, kape-kape lang kami. Tapos, mga 6:40, saka pa lang kami pumupunta doon sa shower area. Doon po yung changing area namin. So, wala na po kaming ligo-ligo niyan. Hindi katulad sa Pinas. So, after nun, mag-i-in po kami ng 6:40. Kasi dito, may ano sila sa oras. Kung ano yung oras ng pasok mo, doon ka lang dapat mag-i-in. Unang-una namin ginagawa kasi kaming dalawa nga pala is naka-assign sa farrowing. So, yung farrowing, doon yun yung tinatawag na paanakan. Chinek-check namin lahat ng nanganak. So, sa isang araw, may mga nanganganak na 20 inahin. Ganun kadami, oo. So, katulad na lang today. So, nagpasok kami today, yung nanganak po na inahin sa amin is 37 heads.
Wow.
So, sa isang inahin, minsan may anak siya na pinakamahina na yung 15 and pinakamadami yung mga 25. Ganun po siya mga anak.
Ang dami.
Ang dami, oo. Ngayon, kailangan naming ilista yon lahat ng 37 na yun. Then after that, so kailangan sa isang inahin, kung ilan yung dede niya, yun yung ilalagay mo sa kanya. So, di ba, maraming excess. So, sa excess na yun, kailangan ihanap namin siya ng inahin. Tapos, everyday, kailangan mo silang tingnan, i-monitor, kasi may mga namamayat sa kanila. So, yun po ang kalimitang ginagawa sa, hindi pala kalimitan, araw-araw na ginagawa sa farrowing.
Oo.
So, mag-a-assist ka ng mga inahin. Yung pag-a-assist po, yung mag-handle. So, ayun, ginagawa namin, halos, ano na, humalik na kami sa puwet ng inahin.
As in, pinapaanak nyo?
Yes po, dinudukot. Tapos, syempre po, face to face na kayo nung puwet at saka yung, oo, ganun po.
<laughs> Seryoso?
Grabe, oo, mahirap. Pero dahil gusto namin tong trabahong ito, wala na.
Nakamask kayo nun?
Wala po. Talagang amoy mo.
Ah, wala. Sanay na kayo. Oo.
Oo, bigla na lang pong, ano, uutot yung inahin kasi nasasaktan or yung hangin.
Oo, oo.
Ganun po. Pero laban lang. Kaya naman. Yun nga lang po, sana alam ng mga nanonood or hindi lang alam nila na basta na nasa abroad yung mga yan, laki ng kita niyan. Pero yung deep inside, hirap, di ba?
Oo.
Hindi nila alam yun kung paano namin trabahuhin yung aming kinikita.
Oo.
<laughs>
Ano yung requirement bago ka makuha sa isang piggery worker dito ngayon? Ano yun?
Kailangan po may sow level. When we say sow level po, ayun ay yung inahin. Dami po ng inahin na inalagaan mo sa Pinas. So, yung requirements po is 1,000 sow level. Pero pinababa na po yun eh. So, pwede na po yung mga 8,000, 800 sow level.
100.
Then, kailangan 2 years experience.
2 years.
2 years kang actual.
Sa 800 sa level na pig farm.
Piggery. Pig farm.
Ano yung sa tingin niyo yung pinaka main difference ng work culture Dito sa ng mga trabahante dito sa Ireland versus sa work culture natin sa Pilipinas? Kung may napansin ka.
Work culture dito is para bang walang pakialaman. At saka kung ano yung kakayanan mo sa trabaho, okay lang. Kung hanggang doon ka lang, sige. Ano, yun yung kakayanan mo, capacity mo. Pero sa Pinas hindi. Parang pipilitin at pipilitin ka nilang gawin to or matuto. Sa Pinas, mas mahirap compare dito.
Ang ano ba, ang language dito, so kunyari sa mga Irish, nahirapan ba kayo makipag-communicate kasi meron sa mga accent, ganyan?
Opo, nung una po mahirap po talaga sila intindihin.
Oo.
Parang kinakain po nila yung salita nila.
<laughs>
<laughs> Kaya po, nung una ako parang nahihiya ako makipag-usap.
Oo.
Siyempre po, hindi naman natin yung lingwahe talaga yung English, kaya nahihirapan din po ako.
Mahirap mag-i-English.
Nung natagal-tagal na medyo na ano ko na yung salita nila, yung nakaka-utay-utay na po ako nakikipag-usap. Pero po nung una talagang parang naiwas po ko sa kanila.
Oo.
<laughs> Kasi ang bibilis nila mag-English.
Oo.
Oo, buti na lang yung manager namin hindi. Pero yung mga Irish talaga, grabe yung pag-i-English nila. Tapos parang, ha? <laughs> Mapapatulala ka na lang.
Ito naman, last na to. How do you feel about the salary as a piggery worker?
Feeling ko ang yaman ko na.
Marami mangungutang sa'yo.
<laughs> Grabe. Hoy, feeling lang yon, di ba?
<laughs>
Oo. Feel ko kasi grabe, ang laki ng difference doon sa salary namin sa Pinas, di ba?
Oo.
So, yung parang, tunay naman to, yung isang buwan salary ko dito, parang isang taong salary ko sa Pinas. Di ba sabi mo kanina kung dumaan sa amin na gumive up, wala, kaya hindi kami gigive up.
Oo. Kung gusto niyo bumalik, oo.
Kasi andito na kami eh. Kaya laban na lang. Kahit mahirap. Ayun po, sobrang ano namin, blessed na nabigyan kami ng opportunity makapunta dito, tas dalawa pa kami.
Ang cost of living nyo dito, kano ba yung binabayaran nyo sa bahay na to?
So, kinonvert ko po yun sa Philippine money na. So, may binabayaran po kaming 24K dito sa bahay. Every month po yun. Sana aware po dun yung mga tao na <laughs>
Thousand pesos. Malaki yung sweldo mo, pero malaki din yung gastos mo, di ba?
Truth. Yes po, yung cost of living dito.
Oo. Malaki pa rin ba yung nasa-save nyo kahit na mataas ang cost of living?
Savings. Opo, kasi malaki pa po.
Malaki pa naman po.
Kasi ang gawa po namin, nag-usap kami na halimbawa po, akin lang pong pera yung gagastusin, yung kanya,
Savings.
Save. Ah, okay.
savings na yon. So, ganun po yung way namin ng pagsisave. Tapos, may ilan po kaming mga
Businesses.
wala. So far, wala pa. Sige, manifest natin.
<laughs>
Ano po, yung savings po namin, iba't iba para lang po may mga emergency savings, ganyan.
Okay, may emergency fund, tapos may savings for
Oo. Savings, may para sa mga magulang, ganun.
yung mga ma-advise nyo sa mga gustong mag-try ng luck nila as a piggery worker dito sa Ireland.
Huwag silang umasa sa iba. Yun bang ikaw mismo yung gumawa ng paraan para makapunta dito. I mean, yung hakbang ba, mag-umpisa ka na. As long as meron kang experience, mag-ano ka na, mag-utay-utay na ba? Mag-apply na, tapos lakasan lang yung loob.
Ayun po.
Take the first step, kumbaga, diba?
Kasi kung hindi ka po talaga gagawa ng paraan, eh wala. Pag po puro tanong, walang mangyayari.
Oo. <laughs>
Karamihan kasi puro tanong.
Paano nagsimula yung content creation? Yung Amelia Rose Piggery. Your mga kapigi, Amelia, oh, Kapigi in Ireland.
Yeah, yung Amelia. <laughs> Yeah. So, yung intro ko nga pala ay, it's me, Amelia, isang pig farm worker dito sa Ireland. So, nag-start yon kasi wala pa sa isip ko na i-vlog yung work ko.
Work mo.
Nito lang pong nakaraan, nitong year na to, nagbili po ako ng phone. So, doon na po ako nag-start. Sabi ko, mag-aano ako, ipagpapatuloy ko yung vlog ko. Yeah. So, kapigi kasi, nag-aalaga ako ng baboy.
Oo.
Baboy, pinatato niya.
Meron ka na baboy?
<laughs> Yes po, eto.
<laughs>
<laughs> Ayan yung tattoo ko.
<laughs> Ang cute. Pakita natin yung ano, yung tattoo mo.
Sobrang ano niya sa Kapigi.
<laughs> Ayan. Hello mga kapigi! Ako nga pala si Amelia, isang pig farm worker dito sa Ireland. So, follow nyo naman ako mga kapigi. Ayun lamang. Thank you. Facebook page ko pala ay Amelrose Magbiray Labiano. Tapos yung TikTok ko ay Kapigi. Ang gusto ko lang po i-shout out ay yung anak ko, si Stacy Miel.
Batiin. Thank you.
Hello anak, mapapanood mo to. Tapos yung mga parents namin, sila biyanan ko, yung parents niya, tapos yung magulang namin na nasa Pilipinas. Ayun. Hello sa inyo. Dito na ako. <laughs>
<laughs> Thank you guys for watching the video for today, ating episode ng OFW Diary Series. At maraming salamat sa kanilang kay Aljun at kay Amelrose para sa pag-welcome nila sa amin dito sa kanilang munting tahanan at kanilang environment. Napaka hospitable nila. And share nyo rin kung ano yung mga experience nyo sa buhay abroad, ang inyong mga struggles at inyong mga tagumpay. Kung nagustuhan nyo itong video na to guys, don't forget to like, and share, and subscribe para sa mga marami pang stories na mai-share namin sa inyo in the future. Thank you for everything.
Okay, thank you.
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye.
Mga kapigi!
<laughs> Bye mga kapigi.
<laughs>
Please follow, like, and share, and subscribe to Nurse Ventura.
So, bye-bye na dito.
Hello, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Nag-hello. Bye-bye.